Sa sandaling pumutok ang apat na lobo na ito, isang bagong uri ng sasakyan ang nabuo. Wala itong mga gulong. I-twist lamang ang hawakan at ito ay magically drive forward. Ang isang malakas na hangin ay maaaring pilitin ang pagbabago ng direksyon, ngunit ito ay hindi isang kotse. Ito ay isang hovercraft. Hindi tulad ng tradisyonal na mga hovercraft na hugis bangka, ang Japanese innovation na ito ay mas katulad ng bike. Umakyat, simulan ang suction device at damhin ang hangin na hinihila papasok. Ang malukong na disenyo sa ibaba ay binabawasan ang pakikipag-ugnay sa kalsada at ang apat na transparent na airbag ay unti-unting pumutok na iniangat ang rider mula sa lupa. Isang malakas na bentilador sa likuran ang nagtutulak sa hovercraft. Patnubayan gamit ang mga manibela at ito ay dumadausdos sa anumang ibabaw. Bagamat limitado ang kapangyarihan ng fan, maaaring doblehin ng tailwind ang iyong bilis. Tandaan ang pagmamaneho sa makinis na mga kalsada and pag-iwas sa mga matutulis na bagay ay mahalaga upang maiwasan ang pagputok ng gulong. Mayroong kakaibang paraan ng reforestation na ginagamit sa Kenya na kinasasangkutan ng pamamahagi ng maliliit na itim na bola mula sa mga eroplano. Ang mga seed ball na ito ay pangunahing gawa sa uling at naglalaman ng isang buto. Pinoprotektahan ng uling ang binhi mula sa mga mandaragit at malupit na kondisyon ng panahon hanggang sa tamang oras para sa pagtubo. Sa sandaling dumating ang tagulan, ang seed ball ay sumisipsip ng kahalumigmigan na nagpapahintulot sa binhi na magugat at lumaki sa isang puno. Bagamat hindi palaging mataas ang survival rate, ang paraang ito ay nag-aalok ng simple at cost-effective na paraan para mag-reforest ng malalaking lugar. Ang mga seed ball ay maaari ding ipamahagi ng mano-mano na ginagawang madali ang pagtatanim ng milyon-milyong puno sa isang pagkakataon. Ang bawat seed ball ay nagkakahalaga lamang ng ilang sentimo na ginagawa ang diskarteng ito bilang isang mapagpipilian sa pananalapi para sa mga pagsisikap sa reforestation. Ang device na ito na tinatawag na truck baffle ay maaaring makabuluhang mapabuti ang fuel efficiency sa pamamagitan ng pagbabawas ng air resistance. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagpapalit ng airflow sa paligid ng cargo box, pagliit ng turbulence at drag. Ang baffle ay karaniwang gawa sa isang nababaluktot na material na maaaring ikabit sa likod ng kama ng truck. Habang gumagalaw ang truck, nire-redirect ng baffle ang airflow, na binabawasan ang dami ng enerhiya na kailangan upang madaig ang paglaban ng hangin. Maaari itong humantong sa pagtitipid ng gasolina ng hanggang 7.5%.
Ang isa sa mga pangunahing bentahe nito ay madali itong i-install at alisin at hindi ito nakakasagabal sa normal na pagload at pagbaba ng kargamento. Gayunpaman, may ilang mga limitasyon na dapat isaalang-alang. Ang pagdaragdag ng baffle ay maaaring tumaas ang kabuuang haba ng sasakyan o magkasya sa mga pinaghihigpitang espasyo, na posibleng makaapekto sa kakayahan nitong sumunod sa ilang partikular na regulasyon.